Yes, magandang araw mga kainspirasyon. Kwento ko lang po sa inyo. Ito po yung pagkakataon na tayo po ay pabiyahe na after po nating makapagpahinga. Dahil sobrang init po ng panahon, eh tayo po'y umuwi ng tanghali at bumabalik po tayo sa pagbiyahe ng hapon. Mga alas kwatro na po ito mga kainspirasyon. At eto, nakakita tayo ng merienda. Gusto muna natin magmerienda bago po tayo magpatuloy sa atin pong pagtatrabaho. Shout out. Sinisilip mo eh. Oh. Shout out ka na. At nandito na po tayo sa M L Q. Ayan, papakit na po tayo papuntang S M Bicutan. Kung nakikita nyo po, dito po tayo ngayon sa General Santos Avenue at napakaluwag po ng daan. Hapon na po yan mga kainspirasyon. Pero pagdating po natin sa may tapat ng D O S T, yan po sa mismong halos katapat ng gate, ay makikita po ninyo sobrang traffic. Talagang siksikan ang mga sasakyan dito. At ang isa sa dahilan po niyan mga kainspirasyon, ay yung kalsada po dito is nagkorba. Kumbaga, yung ginawang kalsada po is naipon din po ang mga sasakyan dito sa bandang dulo dun sa dating kalsada. Sa madalit sabi po, eh, sikip pa rin po mga kainspirasyon. Kaya anong nangyari, eh, salip na dire-diretso po sana, eh, eto po, nag-istakan yung mga sasakyan dahil maliit na po yung kalsada dito sa bandang dulo. At yan din nga po yung nakikita po ng ating pong mga viewers, mga manonood, na komento po nila bakit maliit yung do-, daan po dito. So makita nyo po kasi nag-curve siya dito mga, mga ka-inspirasyon dito sa bandang dulo. Kita nyo, kailangan magbigayan po. Yung nasa kabilang side, dito sa side po natin, yan, yan, yan. Yan, dumidiretso po tayo. Yan, curve na po yan dyan. So, ang bagsak po niyan, dun sa kabilang side, mag-iipon-ipon. Kaya, como, ayan, ayan, makita po ninyo. Ayan, mga ka-inspirasyon, no, talagang, ayan. Ito nag-curve. Nakita niyo yung arrow. Yun. Tanong nga po ng ating mga kasama, mga riders, eh, bakit hindi diniretso? So, tingnan po natin mga tol ang sitwasyon. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan, hintayin lang din po. Ayan, kasi itong side na nasa kanan po, kung makikita po natin, part po yan ng D O S T na meron po kinoconstruct. So, hindi natin alam kung ano po yung plano, pero yan po yung nangyayari dito po sa part po ng General Santos Avenue dito sa Taguig. Yan. So, yan, siksikan pa rin po kapag dumagsa talaga yung mga sasakyan.
Ayan. So medyo maluwan po sana kung dire-diretso po sana yung kalsada, no? Pero ganun pa man, hindi natin alam yung plano kung inaayos pa o ayusin pa sa mga susunod. Pero sabi nga lang po, habang maiksi ang kumot, eh matuto tayong mamaluktot. Ano po? Kung ano yung nandyan, pagtiisan muna po natin. At nakikita naman po natin mga tol, ayan, dire-diretso na po tayo. Yun, nakita natin sa bandang side, merong, merong ginagawa pa rin yung part ng D O S T. Ayan. So hanggang dito, maraming maraming salamat po sa inyo pong pagsuporta. God bless po sa ating lahat.